Kain tayo guys. Hapunan, hapunan. Gusto ulam ko. Prito, prito. Kagabi paksiw ng galunggong. Ngayon prito ng galunggong. Paksiw na galunggong kagabi. Ngayon prito. Pero malalaki siya guys, oh. Malalaki siya. Kasi kahapon liliit. Matinik ako. Kain tayo mga karels. Kasi kain na kayo ay.
Paz.
Sasawsawan ko guys. Walang kamatis, walang walang sibuyas, walang kamatis. Pang mahirap lang na sawsawan, toyo, kalamansi lang, labuyo. Sis, bigyan mo na akong tubig, gauhaw. <laughs> Nagdinaldal ako dito sa kamera, wala pala ako tubig.
Tapos bigyan mo daw si mama.
Wala akong content kaya ito, kumain sa kamera, sa harap ng kamera.
Bye.
Kumain sa harap ng kamera.
Baz. Baz daw. Tama sa. Ang ganda.
Plastic. Plastic na baso guys, oh. Kasi, yung mga anak ko dito guys, binabasag nila sa lababo pag naghugas sila. Pagbabasagin, yung mga ano namin guys, yung mga baso, pagbabasagin. Nako guys, sandali lang yung mabasag sa mga anak ko, dalawa. Walang pag-iingat. Kaya ang ginawa ko, plastic na baso. <laughs> Kumain ka na, Alexis. Natatanggal ang aking pustiso. <laughs> Nadadala. Bawat nguya ko, ang pustiso ko na sumasabay. Pag nguya ko, ang pustiso ko tataas, mababa. Maluwag. Nagsinabay-sabay sa aking pagkain.